Hey guys, pakita ko lang po ang aking munting alaga. Ito po nga po ang mga guinea pig namin dito sa Angat, Bulacan. Kung may nagustuhan po kayo, chat lang po kayo sa FB, search nyo lang po Mark Pasyente. Ayan po, sa umaga po, binigyan ko po sila ngayon ng puno ng saging. Kinakain po nila yung puno ng saging. Siyempre po, pag puro damo, maumay po yan. Bukas po ng umaga, bibigay naman po ako. Feeds lang po sa umaga. Wala pong damo, wala pong mga dahon ng saging, puno ng saging. Feeds lang po, 10%. Ayan, ganyan lang po sila. Mas marami po silang kumain sa gabi. Makikita nyo naman po yung month old ko dyan. Ito po. Bibigyan ko rin po sila ng puno ng saging. Yung month old ko po, ang setup naman po dyan ay colony breeding. After 3 months po, yan, colony po tawag yan eh. Ang after 3 months po dyan, hiwalay ko po sila yung mga lalaki. Halo-halo po yan, may crested, Sheltie, American, Peruvian, Texel. Yan. Makikita nyo po yan. Ganyan lang po setup namin. Pag 3 months po yan, hiwalay po si lalaki tsaka si babae. Para po maiwasan natin yung maagang breeding. Kaya 4 months or 5 months, i-breed na. Pinakamaganda po na breeding, 6 months. Ayan, gustong gusto po nila yan, yung puno ng saging na yan. Ayan, makikita nyo po yan. Yan sila, ganyan lang po sila. Kung napapansin nyo po yung karton na nilagay ko, at kasi po maulan, kailangan po kasi nila ng hides. Meron po siyang basahan, nilagyan ko pa ng basahan sa ilalim. Para po doon po sila mapupukan pagkagabi o ano. Siyempre, umuulan po eh, gumagapang po yung tubig sa mga gilid niyan. At may tendency po sila mabasa, kaya kailangan po nila ng hides. Mga 1 month old lang po yung mga yan. Yan, gustong gusto po nila yan. Ganyan lang po ang routine namin sa umaga. Mamaya, siyempre tanghali, palitan natin yung tubig ng malinis. Ayan, palitan natin tubig mamaya. Yan, kita nyo naman, nag-aagawan pa. Yan, yan. Ayan, nakita mo yung Texel na yan. Taba po yan. Kaya po nakain niya ng saging. Puno ng saging na yan. Wala lang po. Salamat.